Ulit ang Senate President na bobo! Mga bobo, lalo na si Lacson na hindi simpatiya sa mga kurakot na politiko! Hindi na kayo naaawa sa amin! Nagdurusa kami! Mga hayop kayo! Ikaw na! Bongbong Marcos Bangag! Isa kami sa mga nabudol mo! Isa pa ako sa nangampanya! Pati kamag-anak ko, manalo ka lang na hayop ka! Hayop talaga! Nabudol mo kami, hayop ka, mag-resign ka na! Isa ka pa Tito Sotto! Magka! Ay, kandidato ka nga sa impyerno! May matino na nakaupo dyan! Bobo ka naman sa batas! Hindi ka abogado! Pilit kang umuupo dyan! Ang kahirapan ng bansa dahil kayo mga maginhawa, isa ka ata sa nakatikim! Kaya ganyan ka! Una pa lang, atat na atat ka na sa kapangyarihan, nandamay ka pa! Imbis maganda ang imahe ng pamangkin mo, dinamay mo pa! Kaya ikaw, Tito Sotto, bumaba ka na dyan! Pabalikin mo! Paupuin mo yan yung mga abogado, hindi ikaw! Dahil wala kang alam sa batas! Pa-English-English ka lang, magaling ka, pero sa batas bobo ka! Anong ate mo?
At ang sagot ng taong bayan, ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. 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 The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. Dumadagundong ang boses ng sambayanang Pilipino. Manginginig ang mga magnanakaw. Papalapit na ang paghuhukom ng taong bayan. Maniningil na ang sambayanang Pilipino. Simula sa araw na ito, hindi lamang dito sa EDSA Ortigas na daan, dumadagundong ang panawagan, Marcos, Romualdez palayasin. Nagwo-walk out ngayon ang mga mag-aaral sa loob ng U P Diliman. Kasama po ang U P Miagao at iba't iba pang mga U P campuses. Tinawag din po nilang Black Friday Protest ang kanilang pagkilos na ito. Kanina po, naghahanda na ang mga retired military and police na mga general at mga colonel. Sa Lunes po ay magkakaroon ng pagdagundong papunta sa House of Representatives.
Ipapadlock na at isasarado na ang House of Crocodile. Sa Lunes po, wala na ang Kongreso ni Tambaluslos. Symbolic, may panawagan ng taong bayan, papadlakan na ang bahay ng mga magnanakaw at hahatulan sila ng taong bayan. Pero bago dumating ang paghatol na yan, sa bukas din po, marami ng grupo ang magpaparticipate at magdadagsa sa iba't ibang lansangan dito sa buong Kamaynilan. At ang panawagan nila, Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Ayan, alas kwatro kuwarenta y singko pa lang, hindi pa alas singko, may ulan pa partida yan. Ang taong bayan galit at nananawagan ng pagkakataon na ang buhos ng kanilang damdamin ay muling sumiklab upang ang katarungan at katuwiran ay mangingibabaw sa ating bansang minamahal. Lahat ng nandito sa paligid po ng area ng EDSA Ortigas, hindi po ito tungkol lamang sa mga Duterte. Hindi po ito tungkol sa kulay ng politika. Ito po ay tungkol sa ating henerasyon at sa mga kabataan na mga Pilipino na minamahal natin at ninanais natin sila ay hindi magmamana ng isang gobyernong pinaghaharian ng mga magnanakaw. At the count of five to zero, sisimulan natin ang unang buwelo ng ating pag-iingay na ang ating mensahe, ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Five, four, ilabas ang mga pito, ang mga paltog at pag-ingay. Five, four, three, two, one, go!
Walang uwian, kaya may tubig tayo, may Skyflakes, at higit sa lahat, buo ang loob at paninindigan. Ayan na, hala ka Marcos, hala ka Romualdez, hahabulin ka ng nagagalit na sambayanang Pilipino. Malapit-lapit na ang araw ng paghuhukom. Kung sino po ang magpo-volunteer para magsalita, ay bukas po ang entablado na ito. Hindi ito exclusive para lamang sa amin na mga nandito. Pwede po kayo magsalita at magpahayag. Manong, halika muna upang makabuelo dahil hanggang alas sais ng umaga, September thirteen, ang ating pagstay dito ngayon sa araw na ito. At ang sino pa mag-volunteer, pwedeng lumapit dito kina Ka Eric para sa ating pagpapahayag pagkatapos ni Manong. O sige, si Manong muna, ikaw sunod. Prepare.
Ilabas niyo po ang inyong mga saloobin.
Ayan, Manong. Halika na dito. Magaling magsalita po ito sapagkat naranasan niya kung paano po ang panluloko ng gobyerno ni Marcos.